So, eto na nga ang karugtong ng part one natin after natin magkabulol-bulol kay GoPro. At yun nga, nasa paanan na tayo ng Mount Samat at super grabe ng banking dito at ang tatarik ng mga daan patungo sa tuktok ng bundok at akala ko ay di kakayanin ni Pika. Tara, let's go!
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer.
So sa oras na ito ay nilaban tayo ni Pika at hindi niya tayo binigo kahit na sobrang hirap na ang kanyang dinadaanan kasi sa sobrang tarik nga ng lugar o bundok ng Mount Samat.
Oh, sa wakas, nakarating din. Grabe ang akyatan dito.
Na ano ko?
Parang muntik nang sumuko si Pika. <laughs>
Ihi siya.
O sige ate, oh. Yan.
Ihi din ako.
Mag-C R pa. Mapali eh.
Diyan ma, mas C R ko rin eh.
Walang ganda. Hmm? Ganda eh.
Saan yung C R? Saan? Nangamoy si ano?
Ha?
Nangamoy si Pika?
Akala ko hindi siya makano.
Oo eh. Oh.
Kinakabahan ako, baka atras ba? Hmm.
Kinabahan talaga ako. Konti na lang. Akala ko uurong siya.
Kaya nga.
Pag umurong yun, wala. Ang laki niyan. Ay ano niyan. Yari katapusan natin. Ha? <laughs> Paboriko. Batang.
Kasanggaling na yun.
<laughs> Ganda na.
Dami takas ko. Ah, na, libre itang payong.
Ay, asan?
Na.
Libre daw?
Kabalo. Na. Ha?
Ay, may tatak pa pala doon kayo.
Oo pala. Oo pala. Sorry. Ano yan? Sila. Ang payong? Hindi. Hindi.
<laughs>
Hindi. Libre.
Arkilan daw.
Dapat libre ano.
So, for registration daw dito.
Ah, walang power.
Ah, tatak. Tatak tayo, tatak.
Saka mag-wheelchair.
Baka kakailangan nyo. Kakailanganin yata to. Iniwan ko sa ano.
Ah, kukuha tayo.
Kamusta naman yung nagtutulak? Okay naman?
Hindi na pa. Ah, pwede, no?
<laughs> Yung nagtutulak, baka siya nang itutulak. <laughs>
Ah, pwede pala kami. Saan kayo?
Oo, oh, puro pataas. Ah, oh, tayo na lang magtatak.
Oo. Ma'am, kami na lang magtatatak.
Kami na lang po magtatak.
May ticket kayo, ma'am?
Ay, wala.
Nandun eh.
Di ba?
Tumakas lang kasi kami.
Ay, tumakas po.
<laughs> Hawakan mo, kunin ko yung ticket.
<laughs> Tatlo lang po ba, sir? Sige po, ilista ko na lang po.
Oh, tatlo. Parang,
Para makaikot na kayo, hanggang five lang kasi dito.
ah.
Ayan, ma'am and sir, walking tour lang po. Ang daan nyo, right side. Ayan po. Kaya lang hanggang Battle of the Pockets lang po.
Ah, dito?
Hindi pwede dun sa, dun sa, ano.
Di po kayo makalapit sa cross area. Ginagawa na po sa ngayon. Dalawang taon pa po yan bago matapos.
Ah.
Ang museum na redesign, sarado din po. Water drinks lang, pwede nyo dalhin. Pagkain di allowed. No TikTok, no Zumba. No smoking lang kahit vape, di pa allowed po. Kaliwang kamay sa baba.
Hmm.
Dito lang, sir. May, da- ah, may dalang drone po. Kaliwa po.
Wala nga eh.
Sa baba.
Bawal ba?
Yes, sir. Kailangan may approval po.
Ah.
Sige ma'am, thank you.
Hanggang five lang po.
Hanggang five lang tayo.
Yes.
Dito lang daw.
Kapahali naman. Hindi mo yung dugulo. Ay, ano ka karakal ka na, kapahali.
Nano?
Ita.
Pawalo? Kini, pepadaling
Ayan, Mama Une, oh. Mama Une rin.
Makaluno siya ragoy kay.
Oh, pika-pika.
Pika-pika.
Ay, ay, okay, no?
Sige, okay na rin. Total, nanang oras mo rin eh.
Oh. Ay.
So, anong masasabi mo sa pinuntahan nating lugar?
Ah, it's so very beautiful.
<laughs> It's so relaxing, you know.
Yeah, relaxing my, ano, brain, utak.
Your brain. <laughs> So mamaya, hindi...
Ah, yeah, ibubuhos ko na lahat yung <laughs> ano ko, <laughs> problema mamaya sa ba.
<laughs> So mamaya, ano, stress na kasi puro pakyat na eh.
Ah, oo.
Dito pala ito ikot.
Ah, magwiwi.
Dito tayo lulusot.
Wow. Kinabahan ako kanina. <laughs> Kala ko di tayo kakayanin ni Pika.
Atras tayo.
Oo.
Nambag mo. It's so very first time.
Parang Baguio, no?
I'm <laughs> first time here.
It's so very first time. First time mo dito?
Mm-mm.
Ako second time na, kaso matagal na matagal na yun.
Oo nga.
Nung pumunta kami dyan, hindi pwede yung elevator.
Wala na.
Gusto ko sana pumunta dun sa pinakatuktok ng ano.
Saan elevator?
Sa cross.
Ay, may elevator doon?
Oo, pat pwede kang <laughs> pwede kang umakyat pa sa taas dun eh.
Pinag-renovate pa daw nila.
Renovate.
Oh.
Ay.
Bawal.
Ah, tatlong, ah, dalawang taon bago pa matapos?
Swerte.
Mag-open, no?
Uy, kapali na naman kita, mirasing kahit kita ano.
Sabi niya.
What happened? Tayo na, tayo na akyatan to. Siguro pag pumunta tayo ng Baguio, basic na lang yun.
Mm. Mataas pa mo to sa Baguio, no?
Ah.
Tapos yung daan niya, bag pa ganyan. Kailangan ano?
Talagang ano, no? So, solid na solid na pataas pa, no?
Oo.
Ah, biglang liko.
Yung liko niya ba, bilang taas pa.
Oo.
Kung nagtersi, kung, kung, kung nagtersira
Yan, ah, med medyo susungatan ng bagya.
Ah, makananda lang nga gawa na.
ka pa, hindi yan ano, no?
Ha?
Hindi yan maka, kung tersira, no?
Makananda nga gawa ini eh.
Hindi. Hindi makakyat.
Masantig ke.
September.
Ha?
September month, punta ako, no?
Bakit?
Pang, pang marimla.
Ah, oh. Oh, taas oh.
Kasi. <clears throat>
Taas eh. Ayan na.
Yan na.
<laughs>
Hingal na tayo.
Pwede na yan, ma makaya, mabagbag. Kaya pala ting wheelchair na.
Kumusta naman yung ano?
Hindi na mula rito. Oh.
Oo, picture-picture tamo mo rin. Kanina, umihinga pa kami sa ilong. Ngayon, bunganga tsaka ilong na. <laughs> May exercise si Ate Sharon kanya, no?
Warite.
Magpicture tayo.
Oo.
Doon.
Atin niya palang museum niya eh. Kaso bawal.
Dito, picture tayo dito. Meron ding ano diyan eh. Pwede ka mag-pray.
Oh.
Dito?
Oh. Sige.
Ah, picture mo ko. Sa gitna.
Ano pa oh.
Ganyan na lang. Si Tishar. Ano?
Sige.
Doon, tayo na.
Sabi darin ka naman na rin yun.
Pine tree. Pine tree yan. Sigurado may ano dito.
Sobrang umiras tamo kayo na, no?
<laughs> Unplanned eh. Hindi pla hindi planado. Mas mag sabi nga daw nila,
Kabalo, pandalas ko ni.
Sige.
Bala ko.
One, two, three. Hmm.
mas maganda nga daw yung ano, hindi plan. Parang nabibingi ako dahil sa mataas.
Oh. Oh.
Kaya ako din, ang ganda ng view dyan eh. Tulad sa kanya.
Yan oh.
Kaya po saan tayo, sir?
Ano man.
Laban sa araw? O kalabanin mo?
Walang mukha.
<laughs> Wala.
Walang mukha.
Ay, nga, nga doon.
Madilim.
O dito ka banda. Ay, wala rin. Wala rin view.
Yan man ang ano natin.
Karin oh, masanting uwi.
Yung bundok.
Bundok.
Hindi pa, hindi na ba sayang.
Wow. Bundok.
Na, potang gagawan din ni, eh, din balas, in samiento.
Wow.
Ne.
Pala palagi ako ta- Oh, alam mo na.
Ayan, anti mo, <laughs> oh, sasabi ko pa. <laughs> Ne?
Truck yung gagamitan din para masikan nyo.
Mm.
Yun oh. Oh.
Mm.
Oh, picture mo ko dito. Ayan. Kita.
Madiliman.
Puro madilim. Ayun oh.
Di kita.
Kita na yung ano dito. Yung mga... Kita na yung dagat ng Bataan. Pati yung mga barko. Oh.
Yan, yan, yan. Isa pa. Ayusin mo. Sabi mo naman mukha kang tomboy. Ayusin mo. Oh my God. Go. One, two, three. Ay, isa pa. Ako pa lang, oh. Ako kasi nagbibilang, saka ka tatalon. Sa three, sa three ka tatalon.
Ay,
Kukuran din. Kukuran din eh.
oo. Ang daming dragonfly, oh.
Mahuli kayo kukuran din. Oh, si Bea, oh, nandun.
Oh. Mas magandang ano to. Ang ganda ng pine tree oh.
Bawal pa pin kayo kasi gagawan din.
Saan oh? Munta Ken?
Gagawan din. Na, isipan na.
Oh.
Isipan mo mga ginagawa niyo yan. Tang, kakayan mo mo kay utak, utak tam. Tang.
O isipin mo paano sila nakakagawa ng tulay sa sa dagat na ganyan.
Napakaganda talaga. Wala akong masabi, promise. Kaya yung one hundred thousand ko, <laughs> bigay mo na. Diyos ko, para masolve lahat ng problema ko. <laughs> Ay, isipin mo, agawa di yan, oh.
<laughs> Utapin eh, di ba?
Ne?
Ang galing. Ano, akit tayo dyan?
Walang imposible kay hindi. Eh, bawal pin eh.
Ganda oh. Oh,
Oo.
Bawal daw umakyat sa taas?
oh bawal ho.
Oo, oo.
Oh.
Oo nga.
Eh, sige, mapicture tayo.
Bawal nga. Sa museum lang, open lang daw eh.
Hanggang dito lang daw?
Kapag tayo magbayad ko eh.
Dito na, sige na, picture.
Alam mo, hindi na ano sa araw ko eh.
One, okay na dito. One.
Wait lang, ang init eh.
Oo.
Sige. Yan, yan, yan.
Hmm.
Kunin mo kamot. Ay, yung kamay mo.
Usog ka, pwede ka naman kasi umusog para hindi mainit. Ayan oh.
One, two, three. Isa pa. Isa.
<laughs>
One, two, three. Hmm.
Ma, sipa mo na mo.
Pa-picture ka dito, yan. Kasi yan ang pinaka-landmark
Boya.
Oh.
na nasa Bataan ka.
Mag-wish. Mag-wish ko pin eh.
Lala, maganda oh. Oh, oh,
Hmm.
Oh, ikaw muna, soloista.
no.
Asan yung cruise?
Ah, oo.
Asan yung cross? Ayan.
Bawal yapin niya eh. Sabi din eh.
Hmm?
Darutan tayo niya.
One, two, three. Hmm. No, ganda.
Ano, picturean kitang ganyan.
Ito niya eighty-three anniversary.
Ang cross, nakuha.
Ah,
Ang labo.
ah ito yung event ko niyan kay
Oh, ah, katimping ka.
Di ba? Kaya uling kaya, eh, yo, dagat nito.
One, two, three.
Kapal, pero matatama kayong dagat.
What?
<laughs> Natara.
<laughs> Punta tayo sa dagat.
Wala mo.
<laughs> Tara.
Mm-mm, eh.
Ayun oh, dagat ng Bataan.
Oh, dagat. Mm-mm, kaya pen. Dumurtang Kenny.
Diyan ba o dito?
Oh, Kenny. Yaman mi papawas.
Wala.
Mapang migjagi itang migkain eh.
Nagdala kang pagkaya, extra baro.
Oo, pag-jogging.
Do not entry beyond this point due to ongoing retrofitting of Mount Samat Cross.
Mm.
Okay.
Ako yung museum na bawal eh.
Ayan oh, hanggang
Ito mura tang pastilahan nito niya.
wow, hanggang tingin muna tayo sa malaking cross. Under renovation and ongoing construction.
Ay, ibigay mo na po lahat sa akin. Hinihingi ko.
<laughs>
<laughs> First time ko, wala, wala rin paro-paro, oh.
fifty-one Division.
May manatot po. Oh.
Diyan nga mga palatok na din po.
Na, oh, kasaling ka rin paro-paro.
Ano daw, dito dito yung dito natapos yung ano Death March simula doon sa pinuntahan natin sa may ano Mar, uh, Capas, Concepcion ata.
Hmm.
Hanggang dito nalakad lang nila.
Oo.
Pero maraming namatay bago iilan lang yung umabot dito. Ayan oh, Death March oh.
Mm-mm. That March.
Edit mark.
Ayan oh. Nilakad lang nila yan.
Ano yan? Honorable final victory.
Honorable defeat and final victory.
Oh.
Death March. Grabe, grabe yan.
Ilan lang sila?
Mm.
Imaginein mo, lakarin mo hanggang ano, Capas Tarlac, Core Concepcion, hanggang dito.
Oh. Mm. Pila yung oras to?
Hindi ko alam. Ang dami daw namatay din eh.
Five hours. Hmm.
Kasi wala yata ang pagkain, walang, hindi ko alam.
Nano, um, gewa deyan or ikit danemo?
Ay, ginawa, siyempre.
Mm.
Ayan oh. Oh, ayan oh.
twenty-seven.
U S Army.
Mm. Halos kailangan meron sixty.
Halos kaya ding migla lang.
So, post nyo na lang po para makita nyo yung ano.
Wala akong Pilipino eh. Mm-mm.
The Angel of Bataan Corridor. So, dedicated to the angels. Ito yung mga nagla- namatay siguro, no?
Mm-mm.
Naglakad, oh. Ay, hindi. Lieutenant, lieutenant. Mga soldier.
nineteen eighty.
Soldier. Ito, Infantry Regiment, United States Army. Ah, to ano. Ah, mapa ng Bataan. This plaque is here placed to honor the men who fought and died near this site. Oh, okay. The Bataan garrison was destroyed due to its dreadful handicaps, but no army in history more thoroughly accomplished its mission.
Ba, twenty thousand two.
Oh, daming history, oh.
Thousand two.
Oh.
nineteen forty-one. Nine, nine,
To the officer and men of the Provisional Tank Group, the one hundred ninety-second and wow, and ninety-four Infantry L Tank Battalions who fought on Luzon, nineteen forty-one forty-two. Oh. Gravity Passport, dedicated to the memory of men who women.
nineteen forty.
Ah, ano to? Oh? Solid bakal talaga to. Oh. Buti ano, hindi tinatapos ng mga nangangalakal to. <laughs>
Nano kasi, doon yung manapal ako.
Ah, hindi. Sayang oh, dun sa ano, nung last na pumunta ako, nakakita ko dyan.
Hmm.
Sa taas.
Kaso gagawan dating kami.
Oh. Kasi hanggang alas singko lang pala tayo dito.
Oo.
Anong oras na ba?
Magpapogi.
<laughs>
<laughs>
Anong, anong oras na ba?
Magpapogi.
Hanggang alas singko lang daw dito eh.
Four.
Alas tres treinta y ocho.
Ah, three thirty-eight. three thirty-eight pala.
Ang dami ng cellphone. Pera muna sa akin yung isa.
Oh, mayroon pa yun.
Ano munta kayong dagat, ha?
Wapin na. So, one hundred first Division, Technical Services.
So, gagawan din, oh, alam niyo.
So, pinapaganda pa, no?
Pero paganda pa nila.
Yes.
Uy. Thousand.
Uy, bawal yun, ha?
Baka yun. Nasa likod ako. Ito. Christmas tree. Diyan ka.
Ito, oh.
Tataya ko dyan.
Ayaw, pa-picture na kayo, Auntie Sharon.
Bakit ang doon?
Dito.
Ano yung three of something na, oh?
Diyan na. Diyan na. Diyan na.
Yan, oh.
Diyan.
Kasi, ito, ito, ito.
Dito ba? Dito ba? Dito. Diyan ka.
Yan, yan.
Gusto ko makuha mo yun doon.
Ah.
O, sige, akyat ka mamaya. Dito muna.
<laughs> Oh, yeah.
Ikaw dito.
<laughs> Iba talaga yung galing Canada, oh.
Balambat ko Canada na yan.
Wow, look at that.
Canada.
Picture, picture.
Ako, picture mo, kuhanin mo yan.
Oh, dito.
Hindi ako santing. Hindi kasaling talaga.
<laughs> Picture na kay Bat.
Liar. <laughs> Ibang galing ng ano, L A.
Yan, yan ang pinuntahan natin eh, yung halaman na to eh.
L A.
Yan.
L A na yun. Uy, kano ka rin. <laughs> Iraq.
<laughs>
Ito, galing Saudi oh.
Iraq na. Iraq nga.
Oh, nawawala yung krus pag nagpicture.
Eh, ano era?
What?
Oh?
Kaya kapag gupit, makayong ba?
Wabi niya katsura.
Hmm. Panaya ka maka, panaya ka maka, maka face mask ko ta.
Ba't nawala yung krus?
Saan ba yun?
Na, yan na, Roso.
Na, na, nawala?
Oh, dun ka. Picturean ka namin dun. Tapos talon ka na din.
<laughs> Tapos talon.
<laughs> Ah, picture mo daw siya.
Pwede pa ako ano to. Pero naman kayo naalala mo.
Ah, meron pa pala dyan eh.
Oo, tara.
Hindi, mas maganda yung ano dito, picture.
Tapos talon ka dyan.
Ayan, kunin mo yung dalawang pine tree. Yan.
Dalawang pine tree.
Oh.
<laughs>
Kunwari, wala akong balo.
Yan. One, two, three.
Yan.
Okay.
Natatanaw.
Harap ka naman dito, harap.
Ako kami dalawa. Ay, siya muna.
Yeah, siya muna. One, two, three. Okay, dalawa.
Hindi ako mukhang mataba.
One, two,
<laughs> Ganon din eh. Oh.
one, two, three.
Okay.
Sige no? Asan din? Sige nga naman, ano ba nagagawa yan?
Something na. Solid.
Kailan ka mga anak? <laughs> Oo, ano yun?
Eh, daming ano, tutubi, no?
Oo, oo nga.
Dito lang sa atin, wala. Walang ganyan.
Hmm. Kasaling daring tanamo.
Ikaw din, ikaw din.
Oo, oo nga naman.
Dito lang.
Hmm. Kailan ka mga anak? Mm. Mm. Oo, yan.
One, five, six. Okay. Yan, dyan, dyan. Dyan. One, two, three. Alright.
Iyaano ko, lalagyan ko ng filter. Ang pogi naman ako tignan. Pag walang filter eh, di ako pogi.
Ayan, di pa tayo pumunta dyan.
Ah, ay ne, ay ne, pababa. Uy.
Oo. Kunin mo nga kung anong kita na yung cruise pag uh, nawawala pa rin.
Diyan man. One, two, three.
Patingin daw. Patingin daw, sabi ni
Against the light na. Pero pa, ah.
Okay na. <laughs> Bumaba. Wow. Singutin mo na yung fresh air dyan. Ganda no? Oh. Te, dun. Te Shawie. Dun oh. O sige, dyan na lang.
Ah, green, oh. Mama,
Asan na yung pictorial natin?
Natin yung museum.
Uy.
Adawa.
Uy.
Eh, eh. <laughs> Berani ay pabitis, oh. Ay, niya, siyempre. Oo, bisa magpakamatay dito na.
Ay, wag naman. Hindi ka na mamamatay dyan. Pag tumalon ka, mapipilayan ka lang.
Ay, ali, mapena ako.
Kung una ulo.
Hmm, tata. May, may, may ngalgal ko mani. <laughs>
<laughs> Andiyan nga ako, tikman eh. O, picture mo ako dito.
May ngalgal ko mani. Santay niya. Santay niya, akit na yung dagat.
One, two, three.
Buong dagat na.
Hmm.
Ah, akit na yung buong dagat.
Sige.
Yan. Dapat
One, two, ay, ganyan.
Mm-mm. Oo, yan. Ganyan ang angle.
One, two, three.
Iba naman.
Mm-mm. Tingin ka sa... O, yan.
<laughs> Iba naman.
O, ako.
<laughs> O ikaw, pang, may pangit ka din ha.
Buo nga, buo.
One, two, three.
Oh. Fly high.
Iba naman, iba naman. One, two, three.
<laughs> GoPro, turn off.
Ako, ako naman oh.
GoPro, start, stop recording.
Eh?
Ganda. Ikuha mo yan. Uy, nakuha mo lahat yan.
Natago?
Gusto ko.
Nagtago?
Mas maganda sa ano, Cebu, ah.
GoPro, stop recording. One, two, three.
Mas maganda sa Cebu.
Oh, kaya nga.
No?
One, two, three. <laughs>
Talaga. <laughs> Maluto ako din eh.
Oh, makaya, makaingit sabi na patawag picture kaya makaya, hindi ako bako-bako kayo ni. Pero ya kaya.
Kaya kami pa-facial.